Ano par? Hatid na natin si Negro par. Ayun mga kaluloy. Hatid na natin si Negro sa trucking. Doon pa natin to hatid sa Marikina. Papatracking natin si Negro. Padala sa atin sa probinsya para may pang-service si Papa. Mamimiss ko si Negro ah. Bagay na bagay si Negro dun sa probinsya dahil walang lubak-lubak si Negro eh. Yo! What's up mga kaluloy? Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload dahil na scuba tayo mga kaluloy. Tumirik si Bating. Kumalas yung magneto niya. Tumirik. Inataon na lasing ako mga kaluloy. Nakatulog ako sa gilid ng daan. Ayun. Pagising ko, ubos ang gamit ko mga kaluloy. Patulog-tulog kasi si Kaluloy sa kangkungan eh. Kaya umuwing luhaan. So ayos lang. Sana kung sino man nakapulot ng mga gamit ko, sino man nakakuha ng gamit ko, eh sana na makatulong sa'yo yung nakuha mo sa akin. Yun lang. Nakakasama man ng loob pero wala na akong magagawa. Nangyari na eh. Kaya tuloy ang buhay. Hindi naman nagtatapos yan dun eh. Ayos lang. Aral. Ngayon eh, ito na yung oras ng paglisan ni Negro sa atin. Iwanan na tayo ni Negro. Si Negro papadala natin sa probinsya para may service si Papa. Dahil mahirap sa probinsya pagka wala kang service. Eh, saktong-sakto, lubak-lubak doon, rough road yun. Eh, sakto, rough road doon. Bagay na bagay si Negro doon sa probinsya kasi si Negro walang lubak-lubak to eh. Pumapalag to. Negro ha, ingatan mo si Papa ha. Ikaw na bahala sa kanya ha. Kung magka-camping sila kuya oh. Sarap mag-chill niyan. Patay, tumirik.
Nandito na tayo sa location eh. Tanong natin kung saan yung pasukan. Dito, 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 dito. Mga tricycle, matik yan, alam na alam yan. Sir, magandang tanghali. Pwede magtanong? Saan dito sir yung BFCT, ano, terminal, transport terminal?
Pwede ka rin dito, bas manggilid lang dito.
Gilid lang ako dyan, tapos, oo.
Dito, dito. Floor na dito. Basta yung may hagdan dyan sa unahan.
Oo.
May hagdan sa unahan dyan kasi yung Babe City dyan yung lang sa baba dito.
Ah, sige, sige.
Pwede ka naman yata magkuhan dyan, no? Yung manggilid lang sa kabila.
Okay, okay.
Ka-counterflow ka lang dyan, wala naman yata.
Pero maliban dyan, may daan pa ba dito? Wala na.
U-turn ka doon sa kabila.
U-turn.
Doon sa Petron. Tapos baba ka pa sa SM.
Sa SM.
Oo. Yung sagad na daan, kasi kung kakaliwa ka kagad, pangalawang kuan, kanto, kaliwa ka.
Pangalawang kanto, kaliwa. Sige, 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 salamat, salamat.
Malapit na yan sa kuan, sa Ilog.
Sige, salamat po. Ayun. Pero ang turo ni Kuya sa atin eh, ka-counterflow tayo dito kasi malapit lang. Pero baka mahuli tayo dyan, Kuya. Sisihin talaga kita. Pero mukhang kaya naman eh. Kaya yan. Counterflow natin. May sidewalk naman eh. You know, patay tayo dyan. Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ito ba yun? Parang mali yata itong pinapasok ko. Patay tayo dyan. Counterflow nga. Ang labas niya, counterflow. At ayun. Parang sarado dito ah. Bahala na. Ano ba to, kuya? Di ba sinasabi mong counterflow, kuya? <laughs> Sarado ah. Putras na yan. Boss! Pwede magtanong, boss? Saan dito yung ano, yung BFCT Transport Terminal?
Dito.
Dito mismo?
Kukuha ba kayong ticket?
Hindi, hindi, hindi. May ano ako, may hinahanap na tracking pa-cargo.
Ah, dyan.
Saan banda, sir? Sa loob. Sige, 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 salamat. Sino ba yun nakausap ko dito?
Ayun o, si Madam May. Room 111. Punta natin yan. Ah, putas yan. Tas doon ah. Ah, putra. Wala kaya kay Negro. Wala lubak-lubak kay Negro yan. Ah. Oh, ano to? Mataas na to. Hi, ma'am. Good afternoon. Room 111. Ma'am, room 111.
May bayad po yung pagpasok nyo, 30.
30.
Ba't dyan po kayo dumaan?
Dito ako galing sa may ano, sa loob. Saan po ba dapat pwede dumaan? Ah, doon sa kabila. Sige. Ah, sige. Ngayon na babayaran o mamaya na? Ay, dahil dyan. May entrance ah. 30. Na 30 agad tayo mga kaluloy ah. Oh, madam ah. Saan yung room 111? Dulo, kaliwa. Alright. Mukhang ito na nga yung mga kaluloy ah. Ayun mga kaluloy, nandito na tayo. Tanong ko muna dyan. Ah, salamat. Tao po. Ma'am, good afternoon. Padala.
Papunta saan?
Motor, Bacolod.
Bacolod.
Kahit sa ano lang, proper, may binababaan ba doon talaga?
Sa pier lang, ito SM.
Sa may pier lang.
May ano yan, sir, sa oras yan.
Oh, may ORCR.
Saan mo tanong?
Ayun oh, yung GD na yan, 110.
Eh, ito na
Bali, itong nakausap ko si...
Si May.
Oo. Bali, binigay niya sa akin yung shipping fee niya is...
Kano?
Yun.
3-5 din.
Motor? Ano na motor
Sa motor na.
Yun eh. Sa Bacolod na nasa, ano, sa Patabo, ipatabo ko lang sa ano.
Yellow na. Sabi sa ko. Ano padugangan mo? Yung gamay lang nga motor ang 35 eh. Ang Mio lang na. Ano di sa nebe?
Pero ginsin ko man siyang ano, eh, picture.
Di mamul.
Sa kada semana may biyahe ka mo? Tapos ano na pag-abot sa pier, bali doon lang kayo ano, pa-pick up nyo lang talaga lahat ng mga cargo doon.
Oo, pwede.
Dili na niya sa Bacolod daw.
Sa ano kami, sa may Ibi Magalona.
Ay, di ba ka?
Nagsulod dyan ng truck. Truck van dyan.
Hmm. Oo. Pero okay lang sa pier. Okay. Pangitaan to pa ni Hulman. May nagplete pa. Bali 1,000 na ibibisin niya sa imo.
Oo.
Ah, bapuli si ano. Paano, safe na ni si ano? Oh, salamat.
Okay na.
Te, billing ko lang na eh. Wah, puli kis Bacolod si Nigro ah. Ano, salamat ah. Kontak-kontak eh, ano na lang, pa ano lang dyan sa driver. Boss, salamat.
Eh, may luhi na yung motor mo. <laughs>
Ah. Salamat.
Ha?
Sige, sige. Ano, Negro. Uli ka na sa Negros. Dra ka na lang, biling ka na lang di.